Magandang gabi, guys. Tayo po ngayon ay magpapalaro dito sa ating mga chikiting patrol. Sa ating mga bata. O, pili na kayo. Find your height. Fall in line, please. Find your height according to your size. <laughs> Ayan guys, hanggang dyan lang. Stop. Hanggang sa may electric pan lang. Ay, dyan kay Kiel. Tama yan kay Kiel. Yan, yan ha. Yan guys. Kung mapapag-partner nila yan, kung ano yung napag-partner nila, yun mapapanalunan ha kapag partner. Pag hindi, babalik sa likod. Tapos pag naubos ito, ang kasunod naman ay money. So, money, money. Bati muna kayo. Dali. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Dali, silip na muna kaway-kaway para sa tagumpay. Kaway, kaway, kaway. So, ayan.
Wow!
Mag-i-start tayo para dito sa ating bulilit na si Zeki. Okiel, pili ka ng isa. Pag tama yung hula mo, makukuha mo yung premyo. Dali, anong hula mo? Tingnan natin. 1, 2, 3, 4. Ang galing ni Zeki! Ah, kunin mo na yan, Kiel. Galing naman.
Dali, doon na.
Ay, hindi pala. Yung isa lang pala. Amin nabalik yung isa. Yung isa lang baka ma-over yan yan. Ganyan. Basta napanalunan na to, tanggal.
Dali, upo ka na muna doon. Dali.
Oh, upo ka na. Kasi naka...
Nakakuha ka.
Na-match na?
Na-match niya.
Hindi, okay lang. Back to the line.
Back to the line.
Baby.
Pila ulit. Kasi kung sino makakahula siya. Ikaw naman, Zion.
Hala.
Si Zion naman po ang ating panganay na apo. Dali. Ay, hindi. Balik mo yan. Balik ka sa ulit. Hindi siya match. Oh, ito yung napili mong kapartner. Oh, sige, dali.
Paano mag-match?
Ba't mo pinakita?
Oh, ikaw na. Ikaw, usog-usog ka. Ikaw naman, Mashe. Hindi. Balik mo ulit. Balik sa ano, hanggang makahula kayo ng tama. Sige, ikaw naman. Ayan po yung ano.
Paano magmamatch? Gaganon?
Hindi, ako ba titignan ko yung ano. Sige, kuha ka.
Hindi, paano nga? Kunwari gaganon ko. Tapos pag pareho.
Ipapakita mo sa akin, tapos titignan ko kung pareho, saka mo makukuha. O, dali. Ayan guys, dali.
Yan, halika rito.
Aha. Pangilan yan? Pangalawa. Ah, sige.
Ano ate? Tama.
Ay, wait, wait lang, nahulog. Wait, wait lang. Huwag mo tingnan. Sige, tama yan. Tama, tama. Kunin mo na yan.
Tama.
Ang galing-galing po. Nakuha ni Ian.
Sabi ko magaling ako ng Tapos,
Ah, sige, si Kuya naman. Sige, Kuya. Pili. Ay, hindi. Balik. Walang kamatch.
uubusin yan.
Si Zion naman ulit. Back
Alam ko.
Si Kiel.
to the line. Back to...
Si Kiel, Kiel. Ikaw, dali.
Kelly, ikaw naman ulit. Sino ulit? Pili. Wala. Balik mo. <laughs> Hindi mo na pili.
Alis, alis ka na. Sa
Balik ka ulit sa pila.
Sa...
Kung sino yung may pinakamarami nakuha, siya yung swerte. Yung match. Zion, kuha. Ah, sige. Galing. Sige, back to the line. Balik sa pila. Bahala na po kayo sa English ko. <laughs> Ah, hindi. Balik po, Mama She. Balik. Ikaw, Ethan. <laughs> Balik, Ethan.
Wala pa nga ako. Pinapabalik mo ako. Wala pa nga ako eh.
Ay, balik. Ko, pili pala, pili. <laughs>
Ito.
Si Bunso. Wala. Balik. Fall in line.
Ay, tandaan ko to. Ay, sorry. Diba?
<laughs> Kuya? Hindi. Balik sa pila. <laughs>
Hindi na yung pinili ko.
<laughs> Oh, sige.
Muna sa'yo.
Teka lang ulit. Balik, balik ulit. Balik, balik ulit. Pili, pili ulit. Irarambolitos natin. Rambolitos, rambolitos. Rambo, rambolitos. Wait lang. Wait, wag do, don't touch, don't touch.
I-touch na.
Wow, don't touch, don't touch, don't touch. Oh, okay. Oh, back to ano again. Start one. Kiel, pili ka, pili. Pag nag-match. Hindi, balik. Ay, oo, ang galing mo, Kiel. Bakit mo alam?
Kunin mo.
Kunin mo, pangalawa. Ang galing naman, palakpakan si Baby Kiel. Ikaw naman, Sayon. Nakapili ka na ba, Sayon?
Ikaw,
Ang galing, ang galing naman. Sige, tatanggalin na po natin yung napili. Oh, sige, ikaw naman, Mashe.
Kel, pili.
Hindi, balik. <laughs> Ikaw naman.
Ano te? Ano sagot?
Hindi din, balik, balik.
Tatandaan ko to ah.
Wala, hindi din, balik, balik.
Eh, wala namang kapares to eh. Kinain ni Daddy.
Ano yun?
Tatandaan ko to pagtandaan.
<laughs> Ano? Oh, sige, <laughs> Ay, ito, sige, teka lang, teka lang, teka lang.
Daya mo.
Ang daya.
<laughs> Okay.
Daya.
<laughs> Wait lang. <laughs>
Si Mama eh.
La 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 la. La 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 la. O sige, pili ulit, pili. Balik, balik, balik. Kiel, sige, pili na.
Pili.
Hindi. Pag naka, ano, balik ka ulit sa likod. Pag nakatatlo na, hindi na, ano na yun ha, itsapwera na yun, disqualified na yun, kasi okay na siya eh. Sayon, hindi din, <laughs> balik mo sa'yo.
Ano yun? Ang daya.
Sige. Hindi din, balik mo siya. <laughs> Dalian mo, Ethan.
Dalawa na yung dalawa.
<laughs> Dali. Bakit ang galing mo, Ethan? <laughs>
Pangilan na
Ayan. Pangalawa.
Pangalawa, pangalawa na.
Oy, tama na kayong dalawa ni Kelly. Ito naman. Sige, hindi, iyan, ibalik mo. <laughs>
Wrong.
Hindi, wrong. Sige, balik. Oy, Ethan, Kiel, ano na kayo? Hindi na kayo kasama.
Hindi, dalawa pa lang sila.
Okay na yun. Tigdalawa lang pala.
Ano yung pera?
Mauubusan sila. Mamaya pa yung second round yun. O, dali.
Dalawa na rin to. Hindi na sila kasali. Dalawa Nakalawa na yan.
Nakakuha ka na rin pangalawa? O, silang tatlo na, ay, silang dalawa na lang. Dali, o, dali. Kawawa naman pagbigyan nyo ng mga nakakatanda. Hindi.
O, ba't ikaw, Ethan?
Well, alis kayo dyan. Huwag kayo magturo. Alis kayo dyan. <laughs> Napakadadaya nyo.
Dalawa na sila eh. Hindi.
Ayan, sige.
Lang namin, di na.
Ah, ayan o. Ang galing, ang galing, magaling, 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 magaling.
Dalawa na sa kanya, isa lang dapat.
Ay, ay, iyan, isa. <laughs>
Ano binibigay sa
Ano ba sige?
Ah, teka lang, teka lang.
Bihira, oh. Oh.
Oh, magaling. Nakaka-arrange ko pa lang. Di naman niya nakita din ang photo. Very good. Oh, balik pa kayong dalawa ulit kasi tig-isa pa lang kayo. Balik, pili pa.
Oh, ikaw na yan.
Pili pa ulit. Wala, hindi ikaw naman, Mashe. Hindi nakatapat.
Eh, wala namang ano eh, oh.
Balik, papalitan ko pala yan.
Tsaka ako wala naman tamang sagot.
Oh, ito, ito, ito.
Kaya nga.
Sige, sige, sige. Ulit, ulit, ulit. Huwag kayong maingay.
Alam namin. Okay po, di kami
<laughs> Oh, sige. Pili, Mashe. Di, balik ulit. Ikaw, Ian.
Melon.
Balik ulit.
Ikaw yan.
It's either isa lang dyan sa dalawa na yan.
Melon. Kita ko.
Hindi. Balik ulit.
Ang daya.
Tapos talikod kayong dalawa. Balik mo, Ian.
Balik mo. Balik mo.
Balik, balik, balik. <laughs> Spoiler ka, ha?
Ano?
Kita ko.
Oh, sige, dali.
Nakita ko melon.
Oh, ikaw naman, Mashe.
Tama.
Oh, very good, Tama. Ayan, ikaw naman, Kuya Ian. Pagbigyan na. Oh, si Tama.
Tama.
Very good, yay. Ayan po ang part 1. At part 2 po ay pera naman.
Sa'yo, sa'yo ito. Oh, tigdalawa kayo, Miguel, ah.
Ang galing. Ilan sa'yo, Zion? Nakailan ka?
Dalawa.
Tatlo?
Dalawa lang.
Dalawa. Ikaw, Ethan? Ayan, si Bunso. Ikaw, Kel? O, asan na?
Dalawa lang din.
Ipakita nyo na yung mga inyong ano pa na price nyo.
Hinati ko lang sa kanila.
Asan?
Ito.
Yung akin binigay ko sa tig, ano silang dalawa.
Ito yung
Yay! Ang galing-galing naman!
Oh.
Oh, guys, ito po yung ating first game, part 1. Susunod ay pera naman. Thank you so much po.
Kaya, lagay mo na rin doon.
Good. Bye-bye, guys.
Tago mo na yung mga yan.
Sa part 2 po ulit.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan po. Ibigay mo yan dito, kuya. Huwag kang madaya. Ibigay mo dito. Balik mo dito. Nakita kita.
Ano ang daya?
Maduga ka. <laughs> Okay po. Yung part 2 po ulit. Thank you so much.